What's up mga bes? At ayan, good morning. Kami ngayon ay pupunta sa Carranglan, Nueva Ecija, kung saan ako pinanganak. At ito ang lugar ni Madir. Yan, makakita natin, makakasama kanya mga lahi, mga kapatid ko at mga pininsan, mga pamangkin doon sa kanyang side. Yan. Bakasyon mode muna tayo with tatay. Yan. And ang nanay nga, syempre pupunta tayo dun sa Carranglan.
Barangay namin, doon sa bayan namin.
Yan. Yan. Uh, pupunta natin dun ay mga
Mga kapatid niya, mga auntie niya, pinsan, para makita naman siya. Uh, hindi naman gumagawi doon, madalang.
sa bakasyon mode muna tayo. Makikita niyo yung mga magagandang view namin dun sa Carranglan. See ya! Eto na, after uh, almost one hour, nakarating na rin tayo dito sa Carranglan. May bitbit tayong saging, mga gulay, mga ilang prutas, mais na galing sa amin doon. Nahingi natin sa bukid. At dito tayo ngayon sa bahay ng kapatid ko, yung bunso kong kapatid. Siya yung una nating uh, masisilayan today. At uh, check natin yung mga ganap niya sa buhay. Actually, uh, napakasarap din dito manirahan kasi itong paligid na to, itong bakuran na to ay bakuran ng lola namin. Yan. Yan yung old house ng lola namin, na kapatid ng lola ko na nanay ng tatay ko. O sana medyo naunawaan nyo or naunawaan nyo. <laughs> Sarap dito kasi napaka-relax lang. Tahimik talaga, tsaka sobrang sariwa. Ayan, dami nilang nilabhan. Diba? Eto, meron siyang uh, simpleng tindahan, sari-sari store. Tapos, meron siyang uh, lutuan ng mga ulam. Kasi may malapit na school dito, so ibang mga bata dito kumakain. Kahit papaano, ang dami niyang suki. So, itong tinda- actually, itong tindahan na to, eh, uh, binigay ko sa kanya yan. Yan. So, pinagyayaman na lang niya. Diyan nila kinukuha yung kanilang mga ginagastos sa buhay. Kahit papaano, nakatulong, malaking tulong actually, yung uh, binigay kong tindahan sa kapatid ko, 'di ba? Actually, itong lugar na to, inuupahan lang namin to kasi sa lola lang namin to. So, hindi siya makakaya ng gampanan or matatauhan pa ng mga anak ng lola ko. Kaya talagang gusto nila kami ang mangupahan. Since yung kapatid ko nandito, kaya kinuha ko na rin to para sa kanya at para sa pamilya niya. Magandang bagay din naman. So, okay na okay ang naging pwesto din namin dito. Pwesto niya kasi, katulad ng sabi ko, dito nila kinukuha yung source of income nila, yung panggastos, pangpapaaral sa mga anak niya. Kahit papaano, nakakalusot, nakakaraos.
Maganda naman yung resulta. Ito yung kapatid ko. Yan. Mag-hi ka.
Hi! Hi!
Siya nakatao dito.
Vlog! Bess ng Bayan!
At ito yung aking mga magandang pamangkin. Oh, di ba?
<laughs> Napakaganda.
Yan.
Yung isa nasa school pa.
Dalawa. Yung isa, dalawa nasa, dalawa nasa school pa.
Dalawa. Ay, dalawa yung nasa school pa.
Yan. Siya yung nakatira dito. Siya yung sila yung nandito ngayon.
Ito ang ano, tindahan ng mga anak ko. Si Vicky, saka si Janet.
Ah. Mm. Pakilala ka na.
Ako po si Jamela Flores po.
Yan.
Ay,
Bess ng Bayan.
Yan.
Hello.
Sila marunong siya magluto.
Mm.
Oh, totoo yun.
Nakakatulong na siya sa mami niya. May customer na kami. May customer na sila. Family pa. Eto mga best, ang pinakamasarap sa yung umuwi ka, tapos uh, yung tumutulong ka at uh, nakaka, alam mo yon, nakakataba ng puso kasi yung reward na tinutulong mo ay may magandang kapalit. Tingnan mo naman yung mga medals at certificates ng aking pamangkin. Oh, ayan yung mga award niya. At yung mga medals niya. Meron siyang,
With high po yan.
ano to? Ano award?
With high honor.
With high honor. Ano to? Ay, yung unang medal. La- lahat yan.
Yung iba po, ano po. With honor lang po to, tas mga best in I C T po. Best in C S S, B, best in E S P po.
Oh, some of the subjects na best siya at saka talaga high honor saka with honor. Tapos yung mga certificate niya. Yan.
Mga with honor pong certificate.
With honor certificate, di ba? Ang bongga. Yung dalawang pamangkin ko nasa school pa. May mga uh, ano din yun, may mga award din sa school. Taray, di ba? Kaya sarap-sarap din naman talaga. So, pagpatuloy nila yung pag-aaral, di ba ganun ang bongga? Yan. Congratulations at sana mas marami pang medal at mas marami pang achievements at maganda pang mga ano, makukuha ng mga pamangkin ko, mga best. Ano payo mo sa kanya?
Anak, huwag yung asa-asawa, mag-aral kayong mabuti, ah. At andito naman si tito niyo magpapaaral sa inyo, ano?
Nice.
Ah, hindi baling mag-boyfriend, huwag kayong lumalabas.
Di ba mag-boyfriend?
Dito lang kayo.
Oh, meron pa ako <laughs> nahalungkat na isang uh, memorabilia. Memorabilia, no? <laughs> Alam, gumraduate kami ng kapatid ko. Two years course. Yan, oh. Ang nanay, ang tatay. So, yan yung gumraduate kami. Taray, di ba? Naka two years, ang bakla. Yan, oh. Kagagaling lang ng school. Siya naman yung pangalawang anak ng kapatid ko. Ganda. Siya kung tawagin ni si Bilog kasi nung bata siya, bilog na bilog yung mukha niya. Pero ang pangalan niya si Jameline. Anong year ka na, nak?
Grade eleven po.
Grade eleven na siya sa school. At may mga awards din siya kahit papaano nakukuha sa school. Kaya Bonggang-bongga din yon, di ba?
Hmm.
At dito tayo ngayon sa bahay ng isang kapatid ko. Eto siya. Yan. So, susunduin lang natin sila to join us sa ating swimming. Yun yung kanilang bahay. Yun yung dati namin bakuran na siya ang nakabili. So, dahil sa pangangailangan na ibenta ng tatay, pero ganun pa man, sa kapatid naman namin naka, nakabili, kaya okay lang yan. Actually, isang ito rin part na to sa tatay din yan. Kaya lang kasi, ayun nga sabi ko, nabili yan ng, naibenta rin ng tatay at, uh, sa pangangailangan ng mga panahon na yun. Pero okay lang, ganun talaga ang buhay. Yan. Princess, say hi! Siya si Princess. Ang isa sa mga pamangkin. Yan. Magsiswimming tayo, ha?
Hi mga bestie!
<laughs> Ay, mga Bessie. Release.
Hi mga beshi!
Yan. So, daan lang kami sa sementeryo kasi meron akong uh, dalawang ate. Tapos yung panganay kong kuya, yung sa kapatid namin. Ay, tatlo sila dito. So, sobrang dalang ko rin kasing napupuntahan. Actually, hindi ako masyad, di talaga ako nakakapunta. So, magtutulos na kami ng kandila. Offer for ano lang, mag-offer lang tayo ng prayer para sa kanila. Ah, ito yung anak niyang nalaglag kasi nakuha siya nung sa pangalawa niya. Yung kuya namin sa kapatid ko, tatlo kasi kami, yung panganay niyang namatay, so nandun siya sa ilalim. So again, ito yung, yung pangalawang anak naman ng kapatid ko nung nakunan siya. Ayan, so panalangin para sa kanilang lahat. Kasi madalang talaga ako maka, hindi ako nakakapunta dito. Ito naman yung Lolo Teng namin. Si Lolo Teng yung asawa ng Lola Dulce, yung may-ari ng bahay. Sobrang bait ito. Ayan, tapos minsan yung tatay dati, tsaka sila ang nagme-maintain ito. So, ito naman siya. Dumating na yung isang buknoy. Yan. Ito yung bunsong anak ng kapatid ko. Nagagaling niya lang din sa school. Hi ka na, bilis.
Hi mga bes!
Ano, best ng bayan? Bilis!
Hi mga best ng bayan!
<laughs>
Ang best ng bayan!
It's Nanay's Day. Para sa aking day off. So, para sa kanya to. Sa family namin.
Saya, mga beks!
Nagpapasalamat lang po talaga. At lalong nagpapasalamat po ako sa mga nakarating po. Thank you Lord na po lang po, ganon.
Bilis! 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 Oh my God! Si Lovely five hundred! Lalaki naman, lalaki! Lalaki! Go, go! Yeah! Bilis! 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 Silang dalawa, yung mga, yeah, pick five hundred!
Nalaban.
Pick five hundred! Wala na sigurong sasarap pa sa pamilyang sama-sama. Lalo pa at ang pinagsasaluhan ay makontento ka lang kung meron anong meron sa buhay mo. Kaya salamat sa pamilya ko at nakasama ko ulit kayo. Yay! Yeah! A best day off para sa nanay at para sa kanya lahat ito. Ang kasiyahan na to at ang day off ko at rest day ko ay lagi sa kanya lahat. Ito ang best ng bayan na nagsasabing lagi ka lang tumawa para masaya ang kaluluwa at huwag kang gagawa na hindi maganda sa kapwa para hindi umani na masamang karma. Best ng bayan!